Hello po. Ito na naman po ulit si Shancy para i-share sa inyo ang update ni Jojo kung sa mga mayminot namin sa mini farm. habang nasa grazing area sila. So, darwa pong ubon ni Whitney po. Tapos po tadi po sa so usal. Tapos teh, ito po si so Whitney. Ah, uh, big distance po po sa so di. Ang so, na di magkaabot Whitney po. Tapos po tadi po sa so usal. Tapos te, ito po si Whitney. Sa uh, big distance ako po sa di. Tagbo na di magkaabotan. Uh, baka magkaabotan. Tapos po te. Sabi po si Iba. ko sa pambawag po tita. Pala po. Ngunan sa naman po nagsurusin aga. Init. Sa pong po nag... dia sa ulan o tadi mo puti so darwa so ubon ni sige manasab-sab na di si brown na tapos tadi ti so, si so ubon ni tapos puti tagto si eh, Lebron tapos puti so ubon ni Whitney Una na po so tulo Adi po si Kuwa si brown na si brown na po adi o tadi puti so tulo so tulo po so Igini e ni una. Yan po. Tapos po kita di si Usa do. Ah, Bali po siya tayo, siya di po nakalawig na iura no. Oh. Tigluwas ko po ta. Lagya po na po sa po na di nakakuha, nakaluwas, mainit-initan ba sa nga na po. Grabe po naman na te, tayo. Pagbarita. Thank you po for watching! Ito po ulit si Shai CB. Please don't forget to like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Pakihit na din po ang notification bell para maging updated kayo sa unti-unting pagnami ng aming mga ghosts.